Makabagong panahon at teknolohiya ay naging bahagi na ng buhay ng tao. Nagbigay ng magandang dulot sa buhay nating mga Pilipino. Cellphone, computer, laptop at iba pa siyang tumulong tumuklas sa pag-unlad ng ating ekonomiya. Ngunit parang lahat ay naabuso at nabago. Nadamay na din ang gawi, pamumuhay at kultura nating mga Pilipino. Tulad na lamang ng pagmamano, paggamit ng mga kaaya-ayang salita at simbolo. Ngayon, lahat ay naiba at nagbago. Mga kabataang Pilipinong hindi na alam ang pagrespeto at pagmamano dahil nakatutok na sa teknolohiya at ito'y inaabuso. Tara laro, piko, tumbang preso, tagu-taguan. Mga dating gawin na nagbibigay saya at ingay sa lansangan. Ingay na bumabasag sa nakakabinging katahimikan. Kahit nasa loob na ng bahay, nandyan gumitara at kumanta. Ngunit ngayon tahimik na talaga. Mga kabataang nasa loob na ng bahay gamit ang teknolohiya at laging nag-iisa. Pagtutulungan, pagkakaisa at bayanihan, dito nabubuo ang pagmamahalan ng bawat mamamayan. Ngunit ngayon ay bihira na lang itong maganap dahil sa pagbabago ng panahong ating kinahaharap. Pagsusuot ng mga kagalang-galang na damit, para ngayon ay wala nang nais gumamit dahil sa makabagong panahong ito, natakpan na ang dalisay nating pagka-Pilipino. Oo, alam ko na tayong mga Pilipino ay sumusunod lang sa mga nauuso. Dahil kung tayo ay hindi susunod, maaaring tayo ay mapag-iwanan at matalo. Ngunit huwag namang hayaang takpan na ang nakagawiang kultura, pamumuhay at gawin nating mga Pilipino. Huwag hayaang lasunin ng makabagong panahon at teknolohiya ang ating mga sarili. Dahil sa huli, maaaring tayo ay magsisi. Kahit na ang makabagong panahon at teknolohiya ay nakakatulong sa ating lahat, ang pagsasaisip ng nakagawiang kultura, pamumuhay at gawi ay nararapat. Dahil sa dulo nito, makakamtan natin ang pagbabago, pagbabago na may tunay na gawi, pamumuhay at kultura nating mga Pilipino.